Hello sa inyo mga kabatang, namiss ko kayo. At ito nga pala yung ating vlog number 2 ngayong 2024. Bali samahan nyo ako mga kabatang at kasama natin si Konsehal Victor Bathan at tayo pupunta dito sa SM at gaganapin ang National Riding Skills Competition. Kaya mga kabatang, tara at samahan nyo ako. At kasama rin natin dyan mga kabatang ang Motor Clyde Training Center.
Pero wala kami pera.
Kasama natin.
Hello po. Good morning.
Carlo. Yo!
Hi! Welcome to my vlog.
Parang si namin. Dere, ano naman? Sa Batang Quiapo.
Coco Martin, utang
Coco Martin.
Mamontage natin, oh. Coco Martin, par.
At yan na nga mga kabatang, dumating na ang ating mga malulupit at mga idol. Yan nga pala si Mayor Arjun Aguilar Marasigan, kasama niya si JC Santos. Yan, isa yung celebrity na nagmumotor din. Then kasama rin natin dyan ang Motor Clyde Training Center. Sila yung nagbuo ng event na to. Kaya sa darating na March 2, ating suportahan ng kanilang event. At yan na nga mga kabatang, nagtanggalan ng helmet ang ating mga idol. Bali si Mayor ay hindi yata matanggal ang kanyang helmet at naglock. Ayan oh, tingnan nyo maya maya lang ay tutulungan na yan ni Idol JC Santos. Ayan oh, tingnan nyo mga kabatang. Ay talagang si Mayor E. Bibihira ko rin nakita na magmotor ngayon lamang at ang mga dinadrive niyan ay yung kanyang mga magagarang sasakyan. Oh, andyan lang sa Gedli yung iba nating mga bossing dyan, oh. At yan mga kabatang, at tayo ay papasok na sa loob. Samahan nyo na kami. Let's go! Tara na ho mga kabatang at tayo papasok na din eh. Bali yan yung National Riding Skills Competition 2nd Edition, March 2, 2024 at Sabado po yan gaganapin. So yan mga kabatang, naglalakad na sila papunta dun sa stage, event na paggaganapan ng kanilang event na to. So yan, paulit-ulit na tayo. <laughs> So yan, makikita nyo naman naglalakad na si mga idol natin dyan. Mga konsihal ng bayan, Vice Mayor, Mayor, Motor Clyde Training Center at si Idol JC Santos. Yan mga kabatang, napakatindi no. Bakit nga ba ako kasama dito? Bali ako nga pala ay nagtatrabaho din sa City Hall kay Konsehal Victor Bathan, kaya ako'y nakakasama sa mga ganing event ng ating LGU. So ayan mga kabatang, pagkatapos magpictura ni na Mayor at saka ni JC Santos at mga konsehal, eh, pupunta na sila dito sa stage para umpisahan ang event.
Also part of the entourage, Mr. JC Santos.
Yung movie niya nasa Netflix, panoorin niyo po. Ang daming movie ni JC Santos, right? Also, Coach Clyde, Training Director, Motor Clyde Training Center. At si Coach Tani and Coach Erwin, nasa magkabilang dulo po. Ang gugwapo, ang gagandang lalaki niya, palakpakan po natin.
So I have this newly discovered nung pandemic. I discovered that I want to ride a motorcycle. So with that, so of course, I bought my new motorcycle. Pero syempre dahil kasama ako sa industriya ng showbiz, ayoko naman matawag akong kamote. So, <laughs> and then dahil nakilala ko rin yung ibang riding community, so pinakilala nila sa akin ang Motor Clyde Training Center. And then, syempre, through research, nalaman ko that they were from Saudi at nagpunta sila dito para magturo ng mga big bikes. So, I discovered na I realized na marami pala akong bad form when it comes to riding my motorcycle, when it comes to knowing my bike, and when it comes to being safety with my bike. So, after the class, I realized that there's a safe way and a dangerous way in riding your motorcycle. So you just have to choose the safe side. And they will teach you every detail of being safe, riding your motorcycle, and being safe on the road, which is really good for me. That's why I joined them. Now that I'm partners with them, and of course, I love my brothers so much. So we are now promoting with the National Riding Skills Competition, di ba? Kasi maraming tao mabibilis lang eh. Pero yung mahirap yung magbagal ka at malaman mo yung balanse ng bike mo. At maraming mas magagaling na magbike ng mabagal lang. At yun yung usually pinakamahihirap. And with that, ginawa na namin sa Pasay with the first Riding Skills Competition. It was successful. And we are glad we are now in Santo Tomas, our home. Sobrang saya namin na we are super welcomed here na pwede na namin i-held tong event namin. And of course, dahil nga sa aming advocacy of motorcycle safety riding, gusto namin sana lahat ng tao matutunan kung paano maging safe sa kanilang bike at paano maging safe sa road. And we dream of a country where everybody takes care of each other on the road. And thank you very much. Yun lang naman yung kwento ko. And sana promote, suportahan po natin ang riding community, lalo na dito sa Santo Tomas, Batangas.
Yan. Thank you for sharing that. Ilan na kaya motor ni JC, no? Bagong nagmomotor. Ilan na kaya motor nito? <laughs> Okay.
At dito na nagtatapos ang vlog natin mga kabatang. Sana nag-enjoy kayo at sana i-like, comment and share nyo ang video na to. Yan, para rumami ang ating followers mga kabatang. Tulungan nyo akong rumami ang followers natin at dumami ang viewers natin. At para naman sipagin si KaNoel sa pagbablog, ano. So ayan, asahan nyo, sunod-sunod na ulit ang ating pag-upload ng vlog at abangan nyo lagi ang ating vlog. I-share nyo para mas marami makapanood. Thank you!